Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang meron na nga daw po ngayong apat na big man ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang mga bagong target na pwede pang makuha ng Los Angeles Lakers bago pa mag-umpisa ang N B A season. Dahil nga mga katrops, hindi na rin naman ito masyadong gumagana sa kasalukuyang mga laban sa N B A. Ang signature na small ball lineup at lineup ng Golden State Warriors ay mukhang malimit na lamang nga itong gagamitin ng kanilang head coach na si Steve Kerr next season. Sa katunayan, as of today nga ay meron ng kasalukuyang apat na legit na sentro ang Golden State Warriors. Unang-una na nga dyan ay ang kanilang dating six foot nine na big man na si Kevon Looney na mas pinaganda at pinakondisyon ng lalo ang kanyang katawan upang makasabay na siya laban sa ibang mga sentro sa N B A. Susundan rin nam na nga ito ng kanilang sophomore center na si Trayce Jackson Davis na mas lalong pinapa-improve pa ang kanyang skills bilang center. Kasali na rin naman nga dito mga idol, seven foot center na rookie na si Quinten Post na kinuha pa lang nila ng nagdaang N B A draft, habang ang huling big man naman nga ng Warriors ay ang six foot ten na si Davis Bertans na inaasahan nga daw po na matapos siyang mag-workout sa kanilang team ay official na nga nila itong papapirmahin ng kontrata ngayong off-season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa mga bagong target na pwede pang makuha ng Los Angeles Lakers bago pa mag-umpisa ang N B A season. Para nga sa inyong kaalaman mga katrops, sa pagpasok nga po ng buwan ng September ay ilang linggo na lamang nga ang ating hihintayin bago magsimula ang training camp at preseason game ng mga kupunan sa N B A kagaya na lamang ng sa Los Angeles Lakers. Pero kahit man nga nalalapit na ang pagsisimula ng kanilang mga laro ay hindi pa rin nga huli ang lahat para sa kanilang front office na gumawa ng move at kumuha ng mga bagong manlalaro para mapalakas ang kanilang line-up ngayon season. Sa katunayan, may ilang mga nabanggit na malalaking pangalan pa rin nga po ngayon na kasalukuyang available ngayon sa trade market na maaari pa nilang nakuha kung gugustuhin lamang ng kanilang prangkisa. At ayon nga sa ibinulgar ng Bleacher Report, kabilang nga sa mga malalaking pangalan ngayon na pwede pang makuha ng Lakers ngayong off-season ay kinabibilangan sina Jordan Clarkson ng Utah Jazz, Nikola Vucevic ng Chicago Bulls, Bruce Brown ng Toronto Raptors, Kyle Kuzma ng Washington Wizards, Jerami Grant ng Portland Trail Blazers. Pero kung kayo mga katrops, ang tatanungin sino sa kanila ang dapat talagang kunin ng Los Angeles Lakers? E-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinyon at babasahin natin iyan isa-isa.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.